Tinalakay ng iba't ibang sektor mula sa Northern Luzon at ng mga miyembro ng Senate Subcommittee on Constitutional Amendments noong Biyernes ang iminumungkahing pagbabago sa mga economic provisions ng nineteen eighty-seven Constitution na isinusulong ng Resolution of Both Houses o R B H number six. Ang R B H number six ay naglalayong alisin ang mga pagpapahigpit ng konstitusyon sa pagmamay-ari ng mga foreign nationals sa mga kumpanya sa Pilipinas, partikular na sa mga sektor ng edukasyon, advertising at public services. Kinakailangan ng R B H six ng hindi bababa sa dalawa pang boto mula sa Senado upang ito ay maipatupad. Labing lima hanggang labing anim na senador pa lang ang nagpapahayag ng kanilang pagsang-ayon sa amyenda mula sa nire-require ng batas na labing walong boto. Paliwanag ni Senate President Juan Miguel Zubiri, ang isinusulong na amyenda sa konstitusyon ay para sa ikabubuti ng mga mamamayang Pilipino. Ito umano ay para mas mahikayat ang mga foreign investors at mas lumago pa ang mga job opportunities at economic activities sa bansa.
Gagawin po natin detalyado ito na limitado po siya. Ang scope niya ay limitado sa tatlong provision lamang na ito na sa tingin ko ay harmless but have far and wide-reaching uh, benefits to our country when it comes to investments.
Dagdag pa niya na ang pagpasa ng R B H six ay magiging isang mahabang proseso na nangangailangan ng pagpapaliwanag di lamang sa mga senador na tutol sa sinusulong na pagbabago, maging sa mga mamamayang Pilipino. Maalalang sa survey na inilabas kamakailan ng Pulse Asia, eighty-eight percent ng mga Pilipino ang tutol sa anumang pagbabago sa nineteen eighty-seven Constitution. Ayon kay Zubiri, ito ay marahil sa pangangambang maging ang political powers ay matanggalan ng limitasyon. Dahil dito, magsasagawa rin ng public hearing ukol sa R B H six sa Cebu City sa Visayas at sa Cagayan de Oro sa Mindanao upang matugunan ang hinaing at mapakinggan ang boses ng mga mamamayang Pilipino. Jimmig Malingan para sa Herald Balita.